Ang mga pinakamakabuluhan at masayang sandali ay nagmula sa mahihirap na karanasan tulad ng pagsisimula ng negosyo mula sa simula, pagkapanalo sa marathon, o paggawa ng bagay na labas sa iyong comfort zone. Ito ang mga kwento ng tagumpay na nangangailangan ng matibay na loob. Si Steve Magness, isang kilalang coach, ay nag-aral at natagpuan na ang mga matitibay na tao ay nakikita ang mga mahihirap na sitwasyon bilang mga hamon, hindi banta. Sa kanyang aklat na Do Hard Things, pinag-aaralan niya ang mga maling akala tungkol sa katatagan. Ipinapakita ng aklat na ang mga tradisyonal na palatandaan ng katatagan tulad ng pagpapanggap na matatag at pagtuloy sa sakit ay maaaring makasama sa katawan at isip sa katagalan. Sa halip, ang tunay na katatagan ay nagmumula sa pakikinig sa iyong katawan at pagtanggap sa iyong emosyon. Ngayon, tatalakayin natin ang apat na pillar ng katatagan na makakatulong sa iyo para magtagumpay. Pillar number 1, tanggalin ang maskara, tanggapin ang katotohanan. Ang tunay na katatagan ay parang paghahanda para sa isang malaking laro. Hindi ito tungkol sa pagpapakita ng lakas. Ito ay tungkol sa kung paano mo nakikita ang hamon. Parang ito ay warm-up bago ang laro. Ang iyong pananaw ay nakakaapekto sa iyong tugon. Sinasabi ng tradisyonal na katatagan na act confident. Pero ang tunay na katatagan ay embrace reality. Ang paraan ng pagtingin mo sa sarili mo at sa mundo ay mahalaga. Ang tunay na tiwala ay hindi maingay. Ito ay parang tahimik na tibok ng puso. Tanggapin ang lahat, kahit ang iyong mga kahinaan at kalakasan. Pillar number 2, makinig sa iyong katawan. Kapag naiintindihan natin ang ating nararamdaman, ito ay parang mga mensahero na nagbibigay ng impormasyon. Sa mga mahihirap na pagkakataon, mahalaga ang ating panloob na dialogo. Ang tradisyonal na katatagan ay nagsasabi na balewalain ang sakit. Pero ang tunay na katatagan ay kilalanin ang sakit at manatiling kalmado. Kapag nahihirapan, kailangan nating kontrolin ang ating mga iniisip para maging matatag. Pillar number 3, tumugon, huwag mag-react. Ang katatagan ay hindi lang tungkol sa pagtitiis. Ito ay tungkol sa pagpili kung paano tumugon. Isipin mo ito bilang isang maliwanag na ilaw sa iyong puso. Ang tunay na katatagan ay parang pagkakaroon ng mga kasangkapan para sa iba't ibang sitwasyon. Pillar number 4, lampasan ang discomfort. Kapag natutugunan natin ang ating mga pangangailangan, nagiging mas mahusay tayo. Ang tunay na katatagan ay tungkol sa pagtanggap sa ating mga nararamdaman at karanasan. Kailangan mong maging totoo sa iyong sarili. Ang librong Do Hard Things ni Steve Magness ay nagbibigay ng mga mahalagang aral tungkol sa pagpapalakas ng ating mental at emosyonal na tibay. Narito ang ilang mga aral na maaring makuha mula sa libro. 1. Ang pagkakaroon ng disiplina at konsistensya.
Isa sa mga pinakamahalagang aral ng libro ay ang kahalagahan ng disiplina. Ipinapakita ni Magness na ang tagumpay ay hindi palaging nakasalalay sa natural na talino o kakayahan, kundi sa ating kakayahang magsanay at magtrabaho ng patuloy. Ang pagiging disiplinado at consistent sa ating mga gawain ang magdadala sa atin sa tagumpay. Ang disiplina ay hindi lamang tungkol sa pagiging matiyaga, kundi pati na rin sa paggawa ng mga hakbang kahit na hindi ito laging madali o komportable. Ipinapakita ni Magness na ang tagumpay sa buhay, lalo na sa mga mahihirap na sitwasyon, ay madalas na dumaan sa mga araw na hindi mo gustong magpatuloy, ngunit kailangan mo pa rin gawin ito. Sa simpleng salita, ang tagumpay ay mas madalas nangyayari sa mga araw na hindi mo nararamdaman na gusto mong magpatuloy, ngunit nagpapatuloy ka pa rin dahil sa disiplina. Ikalawang pagyakap sa mga pagsubok at pagkatalo. Isa pang mahalagang tema ng Do Hard Things ay ang pagpapahalaga sa mga pagsubok at pagkatalo bilang mga hakbang patungo sa tagumpay. Sa halip na takotang harapin ang mga mahihirap na sitwasyon, hinihikayat tayo ni Magness na yakapin ang mga ito. Ayon sa kanya, ang mga pagsubok ay hindi lamang natural na bahagi ng buhay, kundi isang oportunidad para mapabuti ang ating sarili. Sa bawat hamon o pagkatalo, mayroong pagkakataon para matuto at mag-improve. Sa pamamagitan ng mga pagkatalo, natututo tayong magsimula muli at maging mas malakas. Ang isang tao na natututo mula sa kanyang pagkatalo at hindi sumusuko ay mas malaki ang tsansa na magtagumpay sa mga susunod na pagsubok. Ikatlong pagbuo ng tamang mindset. Mahalaga ang mindset sa tagumpay ayon kay Magness. Kung maghahangad tayo ng mga bagay na malaki, kailangan nating baguhin ang ating pananaw sa mga bagay. Hindi sapat na maging okay lamang tayo sa pagiging komportable. Dapat ay maghanap tayo ng mga hamon at magsanay upang maging pinakamahusay. Ang mindset na "I can do this" ay isang mahalagang pundasyon sa pagpapalakas ng ating mental toughness. Ipinapakita ng libro na ang isang positibong mindset ay hindi nangangahulugang walang problema, kundi ang kakayahang makita ang bawat problema bilang isang pagkakataon. Kung titingnan natin ang mga pagsubok bilang mga oportunidad para magbago at matuto, magkakaroon tayo ng lakas na magpatuloy kahit gaano kahirap ang sitwasyon. Ikaapat na pagpapalakas ng mental toughness. Isa sa mga pinakaimportante at detalyadong aspeto ng libro ay ang ideya ng mental toughness. Ang mental toughness ay ang kakayahang magsikap at magpatuloy sa kabila ng mga hadlang, presyon at pagsubok. Ang isang mentally tough na tao ay may kakayahang magpatuloy kahit na ang mga kondisyon ay hindi kanais-nais o mahirap. Ayon kay Magness, ang mental toughness ay isang kasanayan na maaaring mapaunlad.
Hindi ito isang katangian na ipinanganak sa iyo, kundi isang kakayahan na maaari mong sanayin. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga mahihirap na bagay at pagtanggap sa mga pagsubok, natututo kang mas maging matibay sa mental at emosyonal na aspeto. Ikalima, ang kahalagahan ng patience at long-term vision. Mahalaga ring aral ang pagpapahalaga sa long-term vision at ang pagiging mapagpasensya. Sa mundo ng instant gratification at mga mabilis na resulta, tinuturo sa atin ni Magness na ang tunay na tagumpay ay nangyayari sa mga taong may kakayahang magtiyaga at maghintay sa mga bagay na tumatagal. Hindi laging madali ang landas patungo sa tagumpay at kailangan nating maging handa na magtrabaho ng mabuti at maghintay para sa mga benepisyo. Dahil sa ganitong mindset, natututo tayong maglaan ng oras sa pagpaplano, pagsasanay at pagpapabuti ng ating mga sarili nang hindi umaasa na makikita agad natin ang mga resulta. Ang pagiging patient at ang pagtutok sa long-term goals ay nagsisigurado na hindi tayo madaling sumusuko sa unang pagkatalo o pagsubok. Ika-anim na pagkakaroon ng malinaw na layunin. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin o clear goals ay isa ring mahalagang bahagi ng libro. Ayon kay Magness, kapag hindi natin alam kung ano ang nais natin, mahirap magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok. Ang pagkakaroon ng isang malalim na dahilan kung bakit natin ginagawa ang mga bagay at ang pagtuon sa mga layunin na may kabuluhan ay makakatulong sa atin upang magpatuloy sa kabila ng lahat ng pagsubok at pagod. Kung wala tayong tiyak na layunin, madaling mawalan ng direksyon at magbigay up. Sa pamamagitan ng pagtutok sa ating mga layunin, nagiging mas malinaw ang ating landas at nagiging mas madali na magpatuloy kahit na mahirap ang sitwasyon. Pagpapahalaga sa paghahanda at pagsasanay. Sa libro, binibigyang diin din ni Magness ang kahalagahan ng preparation at practice. Hindi basta-basta ang tagumpay at hindi ito nakukuha ng isang iglap. Kailangan ng oras at pagsasanay upang maging magaling sa anumang bagay. Sa pamamagitan ng paghahanda, mas nagiging handa tayo sa mga pagkakataon at hamon na darating. Ang paghahanda ay hindi lamang pisikal na pagsasanay, kundi pati na rin ang mental at emosyonal na paghanda sa mga pagsubok. Kapag handa tayo, nagiging mas tiwala tayo sa ating kakayahan at mas madali nating malalampasan ang mga pagsubok na darating. Sa kabuuan, ang Do Hard Things ni Steve Magness ay hindi lamang tungkol sa pagpapalakas ng pisikal na lakas, kundi ang pagpapalakas ng mental, emosyonal at espiritual na tibay. Ang mga aral mula sa librong ito ay magtuturo sa atin kung paano maging mas disiplinado, kung paano yakapin ang mga hamon, at kung paano magpatuloy kahit sa kabila ng mga pagsubok. Itinuturo nito na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa madaling paraan, kundi sa kakayahang magpatuloy, matuto, at lumago mula sa lahat ng hamon sa buhay.